I burned out like a wandering ember.
What's up, guys? Today is an ordinary day. Actually, today pa ba yun? Gagabi na kasi. So, ayun yung view ko ngayon sa labas. And kakatapos ko lang din mag-edit ng mga kailangan kong i-edit para sa aking mga videos. Sorry sa framing ko. Para sa aking mga upcoming na i-upload na videos. So ngayon, mag-vlog na lang muna din ako. Telling kung kumusta yung buhay as a estudyante slash filmmaker. Actually, hindi naman siya gaano mahirap. Kasi once na gusto mo yung isang bagay, eh, hindi ka mahihirapan and hindi ka mapapagod. Maybe sometimes mapapagod ka, pero palagi mo mahanap yung happiness sa ginagawa mo. Like editing and filmmaking. Kumbaga, yan yung hilig mo, dun yung kung saan ka masaya. Kung may mga taong mahilig silang maglaro sa online games, then ikaw, mahilig ka, may hilig ka. So, dun ka masaya. Dun, mas i-pursue mo yung kung saan ka masaya. Kasi, someday, magiging isang successful ka din na tao. Kung ano man yung araw mo ngayon, maganda man o hindi, bukas, eh, malay mo, diba? Maging maganda na. Kung masaya naman ngayon, malay mo bukas, mas maging masaya pa. So, ang araw, palaging may katapusan. Kaya habang may oras pa, gawin mo yung mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ngayon, maghapon, nag-edit ako, nagvi-video, nag-grind ako ng mga pwede kong magamit pag gumawa ako ng film para at least di naman sayang yung oras.
I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate. Don't.
And then, ayun, ngayon, nagvo-vlog ako kasi meron namang free. So, hindi naman gaano kalaki yung setup ko dito. Sakto lang din for editing. Tapos doon ako natutulog. So, ayun yung buhay ko everyday. Kapag walang pasok. Hindi masyado lumalabas sa bahay unless may mga important na pupuntahan. Doon talaga ako lalabas. Mga hangout, doon din ako lumalabas. Pero kapag wala, hindi naman talaga ako lumalabas. Except pag nagbabike ako, pag may shoot ako, doon talaga ako lumalabas. Usually ng bahay.
Hindi din ako kasing nasa bahay lang, sa kwarto lang. Nag-edit lang, nag-scroll sa social media, nagchat-chat, ganun. Yun na lang, dun na umikot yung buhay natin. Pero yung buhay natin, hindi lang naman siya nakabase sa social media. Hindi lang naman siya nakabase sa videos, di ba? Hindi lang naman siya nakabase sa kung gaano ka kagaling, kung gaano ka kasikat na isang tao. Ang buhay, may weather-weather lang. Life is like a movie.
Leave open the gate.
Diba? O, palagi ko yung sinasabi, life is a movie. Pero sa buhay mo yan, ikaw yung bida. And bilang isang bida, marami kang pagdadaanan. Kaya kailangan mo maging isang matatag na bida sa sarili mong pelikula. That's why kinahiligan ko yung filmmaking. Kasi nung nalaman ko na yung, I mean, na-realize ko, in my own, di ba? In my own, na-realize ko na life is like a movie. May mga pinagdadaanan, pero nalulutas. Pero sa movie ito yung tinatawag nating movie na walang katapusan. Magtatapos lang to kapag yung mission mo nagawa. Pero kung ang movie kailangan ng maraming oras, like sa shoot, sa editing, ganun din yung buhay natin. It takes a lot of time bago mo ma-accomplish yung papel mo dito sa mundo. Bago ka makuha or bago matapos yung buhay mo. Diba? That's the reality. Kailangan mo munang maging better at mas maging better bago mo masabing this is it, this is it, this is life. Pero as teenager, di ba? Yung buhay namin sumiikot na lang talaga sa social media, sa clip, sa clip. Minsan na lang kami nagkakaroon ng oras para sa mga gawain. Gawain. Gawain tulad ng sa school. Minsan nga, imbis sa school, hindi na namin ginagawa. Hindi ko naman nilalahat, pero most of the time, di ba? Kasi yung influence ng social media talaga is nandyan na siya. At siguro wala na din tayong magagawa kasi dyan na yun, dyan na yun, dyan na tayo. So, dyan na tayo mag-stay. And wala naman masama sa paggamit ng social media. Basta as long as you take it responsibly, okay lang yun. Sa social media, yan yung instrument or yung way para makapag-express ka ng nafe-feel mo, diba? Kasi mostly, mga tao ngayon is, ano na eh, Hindi na sila yung mga nakikipag-communicate. Mga oras din na minsan kine-question ko yung sarili ko. Ano nangyayari? Diba? Minsan ganun. Pero kada gantong oras, kada lumulubog yung araw, kahit nandito lang ako paikot-ikot sa bahay, kahit nandito lang ako sa kwarto, may isang reflection ako sa sarili, sa mga araw-araw. Minsan, kapag nandito talaga ako, nagbabasa ako dito ng mga libro. Meron ako dito mga libro. Like ganito, katulad nitong Noli Me, na kailangan din pag-aralan as grade 9 student. Yung mga dictionaries, tapos yung book ng about sa histories ng simbahan and sa mga kaganapan sa simbahan. Yun yung pinagkakaabalahan ko mostly kapag nandito sa bahay. Tapos edit, video, isip, tulog, video, kain. Ganun.
Coming home. I'm coming home.